Ang pagsisikap at dedikasyon ay mahalaga para sa tagumpay. Hardwork and dedication are important for success. Nais kong maabot ang aking mga pangarap sa buhay. I want to achieve my dreams in life. Ano ang iyong mga plano para sa susunod na taon? What are your plans for the next year? Kumusta ang araw mo sa trabaho? How was your day at work? Nais kong matuto ng iba't ibang wika. I want to learn different languages. Mahalaga ang pagkakaroon ng magandang kalusugan. Having good health is important. Sa tingin ko, ang pagbabasa ay isang mahusay na paraan ng pag-unlad ng kaalaman. I believe that reading is a great way to expand knowledge. Saan mo gustong magtrabaho pagkatapos ng pag-aaral mo? Where would you like to work after your studies? Thank you for watching! Huwag mong kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod ko pang upload na video. Have a great day!